Hi, kamusta po kayo? Uh, welcome back to our channel. So, ngayong araw, magluluto ulit tayo dyan sa kitchen. Hindi ko pa alam kung ano yung nat- ang lulutuin natin. So, tara, samahan niyo ako magluto. So, tara. Mini garden dito sa loob. Ito siya yung mga alaga natin. Meron akong talong. Meron tayong kamoteng, ano ba to? Yung tinatalbosan na kamote. Sweet potato. Then, meron tayo ditong uh, cucumber, na uh, mini cucumber. May mga bunga na sila. Ay, may bunga na oh. Ito siya. Bunga na siya. So, ayan, mainit yung panahon sa labas. Pero malamig. So, ayan. Bihis muna tayo. Okay, nakabihis na tayo. Yan, tawagan muna natin si... Tawagan natin si Diggs. Hindi po sa number niya.
Yes, sir.
Sir! Tara! Tayo kitchen!
Ah?
Punta tayo kitchen!
Ah, sige. Kuha ako, sir.
Sige, sige. Ah, sige, sige, sige.
Sige.
Pabihis na rin ako.
Sige, sir.
Sige, sige. So, ayan. Tawagan natin si Diggs. Guys. Ganda ng panahon, kala malamig. It's very cold. So, papunta na tayo sa kitchen. Ang lamig. Tirik yung araw pero napakalamig.
Tayo na lang natin si Sir Diggs dito. <clears throat> Malamig. May panahon. Ay. Ang sakit sa kamay. So, andito lang tayo po. <clears throat> Papasok. Yan lang. Ayun, magluluto tayo ng beef. Hindi ko alam ang gagawin sa beef. So, nandito raw. Labas natin.
Ay, ganing tinuya na lang kukunin kuha.
Hindi ko yan kilala.
Marap ka dito.
Hindi ko yan kilala. Love, si ano dyan, oh.
Eto ka. Ah.
Si Ma'am Pat, Pat, dito. Arte. Ang arte mga ganun.
Pabebe. <laughs> Ano? So, ito yung chop ni sir.
Oh, ano bang klase ng chop nito?
Yung maninipis din yung katulad dati.
Nasaan ba yung ano ko?
Ito yung gagawin natin steak.
Palanggana ko dito. Oo, oh, sakto lang. Stainless o plastic?
Stainless. So, ayun ang i-chop. Yan tayo. Mag-iisip tayo ano gagawin natin sa chicken. Gagamitin natin yung ingredient. So, mag-start na si Manong Diggs.
Oo. Oh. Ano nga eh. Kasi si Bugi doon. <laughs> Nagpatugtog si Bugi doon.
Abot yung sauce niya dun. So, medyo marami-rami pa.
<laughs> Palaban tayo dito.
Yeah. Time to time to. Maybe tonight.
So, ito naman lulutuin natin.
I got the.
Ito yung lulutuin. Mga gagamitin natin sa, sa isang lulutuin natin. Luto tayo ng <clears throat> kalderetang manok. Ito yung mga nahiwa natin. Carrots, potato, then ito yung ano, tawag nito. Yung sili na red. Then, but then brown pepper. Then onion nandito. So, ayan. Ito natin. So, prituin muna natin to. Carrots saka ano, potato. Tapos isa pa, yung bistek Tagalog lulutuin din, bababad muna natin yun. Saan natin si Sir Dix kung ano na nangyari sa kanya.
Tama. Last ball.
Last ball.
<laughs> Last ball na to eh.
Ikaw na magbabad niyan.
Oo.
Sige, babad mo siya ng lemon, toyo.
Ah, hugasan ko muna.
Ah. So si Sir na yung magbababad nito.
Pero kayo magtansa ng kuha na. Um, ano, gaano kala, kadami?
Ah, sige, sige. Napalaban siya, ilang piraso ba naman to eh.
Oo, dami to eh. Sa palanggana ko. Para akong naglaba.
So pagluluto mo, nasa isang daan. <laughs>
Oo nga. Para tayo nagkitiring nito ah.
Oo, para kami nasa cater. So, magprito muna tayo ng potato. Iprito lang ng konti. Then, tanggalin na.
Prituin muna natin. Ito yung patapos ito. Tapos, painitin na natin itong isa. Ito yung gagamitin natin. So, naka three hundred fifty siya. Lagay tayo mantika. Ito pala mantika. Ito pala. Butter. Butter mo. Butter.
Babad natin sa toyo. Yung malaking strainer sir, wala. Malaking strainer.
Ito. Ganito. Pwede ito.
Wala, walang laman yan.
Wala na. Babad. Kuha kang black soy sauce. Kukuha tayo ng black soy sauce dito. Ito. Kailangan natin ito.
Magbababad muna tayo natin. So, babad natin toyo. Kunti lang. Is paminta. Kulang tayo ng lemon. Tapos lemon. Ay! Ibabad muna natin. Gawin natin. Garlic powder. Siguro malaki na yan.
Oo.
So, takpan muna. Ano siya?
So yun, balikan natin maya maya. Ilipat niya ni Sir, ibababad niya.
Yun. Dami guys, parang may kasal.
Ano to eh, magtatayo kami ng catering dito.
Yeah.
Chares.
The manager. <laughs>
Ah, Chares.
Bang, di ba? May laro tayo mamaya?
Iwan.
O bukas?
Nag-post ba?
Bukas na lang. Wala pa akong lakas.
Parang busy yata sila ngayon.
Oh, busy ako lang. Bukas na. Uy, Thursday ngayon, ya?
Ay.
Oh, Thursday ngayon.
Thursday ngayon.
Hi!
Oo nga pala. Minamadali ko yung araw, guys. Akala ko Friday na. Huwebes pa lang pala. <laughs> So, ibababad ni Sir Dix ng toyo. Nasaan na? Toyo, lemon. Bago natin iluto sa bis. Oh. So, ano, okay na yan. Halo kayo, be. Ikaw na yung ano doon, doon muna ako sa kabila. Niluluto ko.
Tapos, eh, saan to?
Diyan muna siya, i-plastic mo muna siya.
Oo.
I, ah.
Babad. Ayan, yan.
Ito na yun.
Ah.
Ah,
Ang Sprite pala.
ah, lagyan mo yung isa. Lagyan natin ng Sprite. Pang. Hindi ko na sabawan yan, yun na yun.
Oo, oh, yun yung pinakasabaw niya.
Lagyan natin ng cheese. Para masarap siya.
Ibuto.
Ano?
Yun.
Tatlo, okay lang yan. Ay, sa akin. Ano sa Ilaw pa eh.
Frozen pa ba ito, sir?
Ha?
Paglagay mo? Frozen ito paglagay mo?
Hindi. Takpan muna natin ng ano dito.
Ah, para hindi siya yung heat niya.
Maluto siya. So, takpan muna natin. Pang.
Yun, magaling.
Lagay tayo ng cheese. Patatas. Carrots. Bell pepper.
Yeah. Ika, sir.
Dito, sir.
Cool. Ito lahat?
Ah.
Dali-on muna to. Para ba i-on to, sir?
Ha?
Ano ba i-on? Lagyan mo ng dahon, sir?
Ha?
Wala.
Yung laurel? Hindi.
Oo.
Dito lang ako sa torte.
Pero try ko lagyan. Nasa yung laurel?
Para masarap. Hindi ka na mabaho ng
Hmm?
Ha? Pang, pang.
Ubusin mo ng mantika dito.
Anong nilagay mo doon?
Sprite. Then ano?
Parang may cheese?
Cheese ah.
Kaya pala.
Dali lang.
Mm-hmm.
So, sali na natin dito.
One down. Down. Ulit na sir. Isa na yung ano. Naka one down na tayo.
Ano pangalan ng luto mo, sir?
Chicken kaldereta with matching too much cheese. Ay.
<laughs>
<laughs> Isang kilong betchin. Walang betchin dito, bawal ang betchin.
Ano ba yung pangkuhan mo?
Yung paste, chicken paste lang.
Yung pang-balance mo?
Laki ng kutsara. Pang. Yan, yan, si, okay lang yan.
May tao? May bisita na tayo?
Hindi, si asawa ni, ano yan. Yung may batang ma-cute. So, ayan na. Pang. Pang. Hi!
Ay.
<laughs>
Si maganda pala eh.
Oh, maganda yan. Si asawa ni.
Ha?
Pang.
Kala ko sino yung dalaga ng laro doon ng volleyball. Siya pala yun.
Pang.
Nasa gilid.
Pwede na pala yung ganun, ginatag pa.
Mm.
Ay.
Oh, nabend mo na. <laughs>
Sabihin ko nga.
Para ka magbinding ah.
Ang sabaw sayang ito eh.
Hindi na ani. Mura man tag malipong ani uy.
Nga naman, sobra na kayo?
Panibago ka lang sa una.
Pero meron jud na ko suot nga ni.
Labad mo.
Dili siya maglaban, mura ko katugong nga malipong.
Kaya ko na good. Pag, pag abot niya ba, itom jud siya. Kung...
One down.
Ito yung luto guys. Kalderetang manoki. Galing Japan eh.
Manok.
Kaldereta with one kilo betchin.
With J C.
Kaldereta with one, uh, one
Jeez, you just carry the water just like nothing.
with one kilo betchin. Ay.
Hmm, patay.
<laughs> Patay.
Patay tayo dyan. <laughs> Patay tayo dyan. Oh, baka ano, kung ano yan.
Sige, sige.
<laughs>
Stick si Sir Dix ang nagluluto.
Ah, okay. Pwede niya pa ng sabaw.
Siya ititira ng bistik. So after half an hour, malambot na to.
Abo, kaya. Narang mo dito. Narang mo dito.
So yan, luto na yung bistik ni Sir. Lagyan natin ng toppings. Ah.
Onion ring.
Onion.
Niluto din yun.
Oo.
Ha? So, yun.
Adobo.
Stir fry.
Di adobo.
Ang onion ba?
Hmm. Yun.
So, luto na sir. Ano masabi?
Yun. Tapos na tayo, tayo guys. At ipakain na natin to. <laughs>
Okay, tapos ang ating vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. So, see you next vlog.
Paalam!